Well, ito, kasalukuyan, nagtatago pa rin, paiwas-iwas. Dahil up to now, hinahanap talaga ako ng tropa ni Senator De Lima para bumaliktad.
Na-surprise ba kayo na dalawa ng testigo laban kay Senator Leila de Lima ang nagpahayag na pag-atras sa kanilang testimonya, sir?
Actually, tatlo na silang bumaliktad eh.
Tatlo, okay yun.
Tatlo na sila.
Anong masasabi niyo doon, sir?
Well, actually yan eh. Para sa akin kasi, at ito naman talagang katotohanan. At kahit sinong tao naman na testigo, malagay sa katayuan namin, eh, ganun, kung mahina-hina ang paninindigan mo, eh talaga ganun mang mangyayari, na atras ka. Eh, paano yan kasi? Pinabayaan kasi sila ng pinabayaan kami ng Department of Justice na ang pangako sa amin noon, before kami magtestigo, eh kami susuportahan. Isisecure nila yung safety namin, including our family. At kung ano yung kahilingan pa namin para sa kaligtasan namin, eh kanilang ibibigay ito kaagad. Pero so far, magsi 6 years na kaming mga nagtitiis. Ni singko, wala naman sila na itutulong sa amin. Lumapit na rin ako sa Department of Justice para humingi ng tulong. Ang problema, tinalikuran din nila ako. Wala. Kumbaga sa ano eh, hindi sila makakatulong sa aming mga testigo. Contrary, yung nasa batas na dapat ang isang testigo ay sinusuportahan ng gobyerno. Isisecure ka, including your family. Ang kaso, after na na-utilize kami as witness, pinabayaan na kami. And aside from that, sila pa ang galit, nagagalit pa sila sa amin. Marami pa silang nasasabi sa amin mga testigo. Eh, saan mo dadalhin ng mga testigo pag ganyan? At this is a bad precedence. Eh, sino pa magtitistigo in favor of the government kung ganitong gagawin palagi ng Department of Justice?
Ano yung nararamdaman mo ngayon? Gusto mo na rin bang bumaliktad? Itigil na pagtestigo mo? Paano ba, sir?
Eh ako, kahit anong mangyari, hindi ako babaliktad. Kasi ang paninindigan ko, kahit man na hindi ako sinuportahan, hindi nila ako sinecure, kung ano yung nasabi ko, na-testify ko sa korte, yun ang paninindigan ko kahit anong mangyari, tatayuan ko yan.
Palagay niyo, sir, saan papunta ang kaso ni Senator Leila de Lima ngayon?
Well, kung tuloy-tuloy ang paglilitis, palagay ko naman eh, magkakaroon ng conviction. Saka isa pa, sana naman, wag nang madagdagan yung mga witnesses na umuurong kasi the more na nadadagdagan yung mga witnesses na umuurong, humihina lalo ang kaso. So, nakakapanghinayang kasi 6 years na kami nga nagtitiis eh.
Sa pagpapalit ng administrasyon, sir, palagay mo ba ay makakalaya na rin si Senator Leila de Lima or mababaliwala na rin yung mga pinaghirapan niya?
Sa tingin ko naman, dahil drug cases yan eh.
Hindi mapapalaya. Sa tingin ko, hindi mapapalaya. Huwag lang uurong ang mga testigo.
Marami pong humihiling sa international community na palayain na po.
Well, kasi hinihiling nila kasi hindi nila alam yung gravity ng offense committed nung ni Senator De Lima. Hindi nila alam eh. Saka isa pa, marami rin nagbabas sa aming mga testigo. Eh wala naman sila noon doon, yung mga nagbabas. During the time na gumagawa sila ng krimen. Kami ang nakakita, nakawitness. Kaya alam namin kung gaano kabigat ang ebidensya laban kay Senator De Lima.
Ngayon sir, nagbaliktad na nga yung tatlo eh, kamo. Paano yun sir? Paano yun mangyayari yung bigat ng mga ebidensya ninyo?
Well, tatlo, ano naman yan eh. Meron pa naman natitirang dalawang kaso eh. Sa tingin ko naman, hindi masyadong nakakaapekto yung pagbaliktad ng tatlong testigo.
Ikaw sir, ba't ka muling lumabas sir?
Ako, lumabas ako para gusto ko ipaabot sa susunod na administrasyon, lalong-lalo na sa papalit kay Secretary Guevarra na si Secretary Boying Remulla, na sama, baguhin nila at itama nila yung sistemang nangyayari ngayon. Para sa ganon, hindi na ito maulit uli na mayroong mga government witness na umaatras.
Sa mga kapwa mo testigo sir? Sa mga kapwa mo po testigo?
Yeah. Sa mga kapwa ko testigo, eh sana manatili tayo kung anong tinestify natin sa korte, panindigan natin kahit anong mangyari. Huwag tayo magpapadala sa suhol, huwag tayo magpapadala sa pananakot. Panindigan natin kasi sa tama tayo at alam ko rin at nararamdaman ko rin na itong susunod na administrasyon, siguro naman bibigyan nila ng pansin yung mga hinanaing namin mga testigo.
Sabi mo sir, nagtatago ka? Kala ko nasa Witness Protection Program ka pa sir.
Eh, hindi ako nagpakasakop sa Witness Protection Program because nung una pa lang, duda na ako. Ayoko magkamali. At mas alam ko kung saan ako secure. Dahil siyempre, dati akong pulis, alam ko kung paano ko isisecure ang sarili ko.
Sabi sir, may offer daw sa'yo yung kabilang kampo. Paano ba yun sir?
Actually, maraming nakikipag-usap na sa akin para ako'y bumaliktad, lalo na nung bago mag-election at lalo na ito, after the election, may mga nakikiusap din sa akin. Yung iba nga, mga kaibigan ko pa, nakikiusap sa akin na kumare, bumaliktad na lang daw ako, meron naman daw akong reward pag sa pagbaliktad ko. Sabi ko, hindi ko kayang gawin yan. Dahil meron akong, kung yung iba ka ako bumaliktad, ako hindi, dahil ako may sarili akong paninindigan.
Anong panawagan mo sir sa DOJ?
Ang panawagan ko sa DOJ ngayon, dahil nandiyan pa rin si Secretary Guevarra, sana ako, si Mr. Secretary, Dapat sana, gawin mo yung trabaho mo. Dapat yan, tingnan mo yung kahilingan, yung mga karaingan namin mga testigo. Hindi yung pinababayaan mo, porke ba hindi ka affected kung mapatay kami. Madisgrasya ang pamilya namin dahil sa pagtitestigo namin. Bakit apektado ka? Hindi ka kasi apektado kaya binabaliwala mo kami. Ako talaga, nagagalit ako sa kanya dahil pabaya siya. Hindi niya ginagawa yung trabaho niya. Parang hindi siya tao, bakit palagay niya sa amin hindi kami tao, wala kami pamilya? Ah, mag-aanim na taon na kami na ganito. Pero anong ginagawa mo? Bingi ka or neither. Baka alam ko nakarating na rin kay Presidente Duterte itong hinanaing namin yung una nating interview. Pero alam ko, hinaharang nyo. Siguro ang parating mo, eh, okay na pero hindi pa. Kasi hindi naman kami nakakarekta kay Presidente. Pero sana ito isa